Ito ang bagong Honda X R M one two five Motard at madami pa rin talaga ang nagbabalak bumili sa motor na ito dahil kilalang matibay ang Honda X R M noon pa man. Kaya naman sa video na ito titingnan natin kung magkano na lang ba itong Honda X R M one two five Motard, kung magkano ang down payment at ang magiging monthly installment mo. Pag-uusapan na rin natin ang kanyang specs at pag-uusapan natin kung sulit pa bang bilhin ang motor na ito. Nandito tayo ngayon sa Honda Centro Oriental, Polangui, Albay at nasa harapan natin ngayon ang napaka-pogi at napakatikas na Honda X R M one two five Motard. Ang makina nito ay one two five c c, four stroke single overhead cam, air-cooled. Ang compression ratio ay nine point three is to one. Ito ay naka-manual four speed at ito ay naka-program fuel injected. Ang maximum power ay seven point one two kilowatts at seven thousand five hundred R P M with a maximum torque of nine point five five newton meter at six thousand five hundred R P M. At para sa mga hindi marunong magmotor na merong clutch, pwedeng pwede sa inyo to dahil wala itong clutch. Cambio lang ang meron nito at dahil naka four speed lang naman, hindi ka mahihirapan at malilito. Then very adventurous ang kanyang forma. C R F inspired ang kanyang design dito sa harapan. Meron itong malaking headlight na naka bulb type at maliwanag din ang kanyang stock na ilaw at malaki ang buga. Then very visible yung kanyang mga turn signal lights dito sa harapan dahil nandito ito sa gilid. Malalaki din ito kaya kitang kita kapag nakailaw. Then mataas ang kanyang front fender kaya ready ready din idaan sa mga kalsadang mapuputik. Actually, dinesign nyo talaga ang motor na ito sa all-road condition kaya very rugged ang kanyang design. Ang sukat naman ng mga gulong nito dito sa harapan ay seventy by ninety by seventeen, sa likod naman ay eighty by ninety by seventeen, pero ito ay naka-tube type pa. Pero dahil naka-mags naman ito, madali na lang itong i-convert into tubeless. Then malakas ang stopping power ng motor na to dahil pareho nang naka-disc brake ang kanyang preno. Ayun, diba? Naka-disc brake na dito sa harapan, naka-disc brake na din dito sa likuran. Then sa suspension naman, naka-telescopic fork sa harapan, sa likod naman ay naka-dual shock. Then ang maganda dito sa Honda X R M, mataas ang kanyang ground clearance, one hundred forty-four millimeter, kaya hindi basta-basta sasayad sa mga matataas na humps at safe na safe din sa mga debris. At meron pa itong built-in engine guard kaya merong dagdag protection ang kanyang engine. Then naka fully digital display na ang kanyang meter panel kaya mas madaling maintindihan ang kanyang mga indicator, mas modern tingnan at mas premium. Anyway, wala itong gear indicator dito, pero dahil four speed lang naman, hindi ka naman malilito. Meron itong ditong maliit na button para sa kanyang trip A at sa kanyang trip B. Then bukod sa kanyang electric push start, meron pa rin itong kick start. Then very high quality ang mga fairings nito. Magandang materials ang ginamit dito. Design for aerodynamic din ang motor na ito kaya meron siyang singawan ng hangin dito. Then mas modern na ang kanyang decals. Maganda ang kanyang color combination, a color gray and black. Dito sa gilid, naka-highlights itong X R M. Then malapad ang kanyang upuan kaya komportable ka sa mahabang biyahe. At naka-upright seating position ito kaya komportable ka sa mahabang biyahe. Pagdating naman sa seat height nito, seven hundred seventy-four millimeter lang, kaya perfect na perfect to sa mga average height. At para sa inyong reference, ang height ko ay five nine, kaya kung magkasing height tayo, ganitong magiging itsura mo. Abot na abot mo ang ground dahil mababa lang naman ang kanyang seat height. Actually, kahit mga five flat, kayang-kaya nyong i-drive ang motor na to dahil napakababa lang naman at malambot ang kanyang upuan, kaya relax na relax ka dito sa mahabang biyahe. Then very lightweight lang ito dahil one hundred six kilos lang, kaya hindi ka mahihirapang imaniobra at itukod-tukod ang motor na ito. At mas madali na din ito ngayong i-double stand. Pagdating naman dito sa kanyang taillight, ayan, patulis yung kanyang design, naka-bulb type yung kanyang taillight, then nandun na rin sa loob yung kanyang mga turn signal lights, compact ito. Kaya safe na safe ito sa mga sagi-sagi, hindi mababasag ang kanyang turn signal lights. Anyway, sa ilalim ng upuan nito, meron ito ditong storage, kaya meron ka rin paglalagyan kahit papano. Mga importanteng gamit lang ang pwede mong mailagay dyan, kagaya ng mga documents, gloves, wallet. Pero hindi ko advisable na ilagay dito ang inyong cellphone. Hindi ka rin pwede dito maglagay ng lighter or bottled water dahil nandito ang kanyang tangke. Anyway, ang fuel capacity naman nito ay three point nine liters. Maliit lang ang kanyang tangke, pero ang good news, napakatipid nito sa gasolina dahil kumukonsumo lang ito ng sixty-six point six kilometers per liter. Kaya malayo talaga ang mararating mo sa isang full tank gamit itong Honda X R M one two five. Kaya sulit na sulit gamitin pang araw-araw at panghanap buhay ang motor na ito. Pagdating naman sa mga pyesa ng Honda X R M, hindi ka rin mahihirapan dahil maraming available. Mura lang din naman ang mga parts ng motor na ito kaya hindi masakit sa bulsa. Pagdating naman sa presyo, ang kanyang cash price dito sa Honda Centro Oriental Polangui Albay ay seventy-seven thousand two hundred sixty pesos. Then pwede mo rin itong i-avail ng installment. Ang minimum down payment ay four thousand pesos only. At ang magiging monthly installment mo sa thirty-six months ay three thousand six hundred eighty-nine pesos. Available yan dito sa Honda Centro Oriental Polangui Albay. Kaya kung naghahanap ka ng Honda X R M one two five motard, ayan, bumisita na lang kayo dito. Kung nandito ka lang naman sa Albay or nandito ka sa Bicol, ayan, pwede kayong lumapit dito sa Honda Centro Oriental Polangui Albay. At ito naman ang mga requirements kapag kukuha ka ng hulugang motor. Dalawang peraso ang two by two pictures, dalawang perasong valid I D. Ang mga pwedeng I D ay S S S I D, police clearance, N B I clearance, postal I D, passport at driver license. Then ito naman ang mga acceptable na proof of income. For employed, certificate of employment and payslip, syempre dapat indicated ang iyong salary. At para naman sa mga self-employed, kailangan ng mayor's permit or barangay business permit or picture of business with declaration of income. At para naman sa mga remittance, kailangan ng three months latest remittance slip or S O A bank statement. At para naman sa mga pensioner, ang kailangan ay ang statement of account or bank account statement. At para naman sa mga O F W or seaman, ang kailangan lang ay return plate ticket or latest contract. Ayan, di ba? Napakadali lang mag-avail ng installment sa Motor Trade. Walang kahirap-hirap. Kaya sobrang abot kaya mo na talaga magkaroon ng sariling motor. Kaya for me, good investment pa rin talaga ang magkaroon ng Honda X R M one two five, lalong-lalo na kung nakatira ka sa probinsya. Hey guys, ano masasabi nyo dito sa bagong Honda X R M one two five motard na ito? I-comment nyo na lang sa baba at kung nagustuhan mo naman ang video to, just hit like. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Click mo na rin ang notification bell para sa mga susunod kong video ay updated ka palagi. Yun lang guys, hanggang sa muli. Ako si RossGoTV. Ride safe always and God bless.